Ako po si Alessandro T. Javier, Grade three Hospitality. Ang, ang, ang pag-aaralin natin ay pandiwa. Ang pandiwa ay bahagi ng pananalita na nagsasaad ng kilos o galaw. Ang salitang pandiwa ay binubuo ng salitang ugat na kalaunan ay dinugtungan ng isa o higit pa na bilang ng mga panlapi. Maaaring ito ay unlapi, diklapi o hulapi. Salitang ugat o root word ay mga salit, ay mga salita na buo ang kilos. Ito ang pinatainan ng salita. Halimbawa, tato, danda, takbo, anyos, tinda, at marami pang iba. Aspeto ng pandiwa. Una, na, nadana o propektibo. Pangalawa, nadadana o imperfektibo. Pangatlo, madadanap o kontemplatibo. Nadanap. Kilos o galaw ay nagawa na. Halimbawa, tumakbo, kumain, sumayaw, natapon. Nadadanap, kilos o galaw na kasalukuyang ginagawa. Halimbawa, umiinom, nagluluto, naglalaba, naliligo. Madadanap, kilos o galaw na kilos o galaw na dadawin pa lang. Halimbawa, uupo, maliligo, magbabasa, maglalaro. Maraming salamat po. Bye-bye.